Okay, good morning mga ka-backyard. So, meron lang akong ibabahagi sa inyo guys. Mahalaga ito sa paggamit nito. So, kilala nyo siguro to at alam nyo to kung ano ito. So, ingat po sa paggamit nito kapag yung kulungan natin ay kulob. Yung walang nilalabasan ang hangin. Tapos gumamit tayo nito. So, delikado po ito sa ating mga alaga. Pansinin nyo, sa malalaki, kapag kulob yung area ninyo tapos gumamit kayo nito, inuubo po yung alaga natin. So, sa mga biik, delikado po ito. Merong pangyayari yan dito sa lugar ko, hindi lang isang beses, dalawang beses. So, gabi, malamig. So, binalot niya ng trapal yung buong kulungan. Tapos, gumamit siya nito. Hinayaan niya magdamag. So, hindi po nakakalabas yung hangin. Kulob po. May nangyari po sa kanyang alaga. Talagang unti-unting nawawala guys. So, okay lang gumamit nito kapag open area guys, yung labas-pasok yung hangin. So, kahit ako, na-experience ko, kapag gumamit ako nito, lalo doon sa fattening, tapos may harang, nagtataka po talaga ako bakit inuubo yung mga alaga ko. So, ito po yung dahilan dahil hindi nakakalabas yung hangin. So, okay lang gumamit nito kapag open area, inuulit ko. Pero wag na wag kayong gumamit nito kapag kulob. Balot na balot yung, marami nito eh, lalo na doon sa mga malalamig ang area, binabalot lang ng trapal yan. Tapos, ang daming lamok, naglalagay nito. So, mayroon po talagang, totoo po yun guys, may maraming pangyayari dito na nakakamatay po ito kapag kulob. So, pag gumamit nito, kailangan open ang area. Okay lang gumamit nito basta yung hangin, labas-pasok. So, ingat lang po guys kasi masakit para sa atin kapag may nangyari sa ating mga alaga eh. Pag may nangyari talaga sa alaga natin dahil alam mo yon, inaalagaan mo, tapos sa isang pagkakamali mo eh may nangyari. So masakit para sa atin, kaya pinapaalala ko lang sa inyo dahil base sa experience ko. So baka hindi nyo pa alam. So totoo po yun guys na nakakasama po ito. So hindi tayo naninira ng anumang produkto. Kahit nga sa tao, kapag nasa kulob, sa kwarto lagay mo to, inuubo ka, parang ang hirap huminga.
So totoo po yun guys. Sa experience ko, binabahagi ko lang sa inyo dahil baka nagtataka kayo, inuubo yung mga alaga ninyo, eh wala namang sakit. Tapos gumamit kayo nito. Ito po yung rason. So yun lang guys, mahalagang paalala pero maliit, konting idea lang pero napakahalaga po sa atin na malaman po. So ingat lang po. Kaya ngayon guys, yan, napapansin niyo yung kulungan ko, may mga net po yan paikot. So hindi pa tapos, hindi pa ako nakabili ng kulang na net dahil meron pa sa taas. Tapos bibilhan ko lang yan guys, tapos babalutin natin para hindi na tayo gumamit ng anumang pang spray para sa langaw, para sa lamok. So medyo mahal siya guys, pero sa isip ko is mas maganda na yung pangmatagalan na solusyon kaysa ano mong problema tayo. Kasi number one yung problema natin sa babuyan natin kapag open area is malangaw po talaga at malamok. So yun lang guys, happy farming. Mahalagang paalala sa aking mga kapwa backyards, and God bless.